Pagdating sa pamahiin, hindi ako masyadong maselan. Basta't hindi ikakapahamak ng mga bata, hindi naman harmful sa kanila, pwede nyo namang sundan or pwede nyo namang gawin. Like for example, yung sinasabihang pwera usog sa mga babies. Alam nyo ba na ginagawa ko din yon? Ano lang, parang out of respect sa mga matatanda and also cultural belief na din. Kasi kapag umiyak yan mamayang gabi or kapag nilagnat or nagsuka, sisisihin ako. <laughs> Hindi. Kidding aside, sinasabi ko din yan sa mga babies. Lalo na kapag nakikita na ako sa kanila or yun nga, pinapansin ko sila or nilalaro. Bago kayo maghiwalay, sinasabihan ko yung baby na pero usog. Tapos, hinahawakan ko yung dito niya. Para makampante din yung mga nanay or yung mga, lalo na may mga kasamang matatanda. Kasi baka sabihin na nausog ko sila, although hindi naman siya totoo talaga. Anyway, yung hindi ko ginagawa is yung nilalawayan. Yun na nga po ang pag-uusapan natin sa video na to. Ang mga 10 pamahiin na kung please lang huwag nyo na pong sundan. So, bago natin simulan ang video na to, kung gusto niyo po ng ganito mga content, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, please do subscribe to our channel. So, number 1, unahin natin yung minention ko kanina, yung nilalawayan para hindi daw mausog. Pwede na lang sigurong i-massage siya dito or i-touch siya dito sa noo and then sabay sabi ng pero usog. Pero yung lalawayan pa, di ba? Lalo na sa panahon ngayon, syempre, di ba, lagi kong sinasabi na marami nang nagsisilabasang bacteria or virus, lalo na ang virus. So, hindi nyo alam na carrier pala kayo ng virus at naipasa nyo kay baby, tapos kinabukasan nagkasakit talaga siya dahil dun sa kakalaway sa inyo. <laughs> Lalo na kung galing kayo sa labas at hindi pa naman kayo naligo, tapos, or yung mga kakagising lang, tapos hindi pa nagtoothbrush and then lalawayan si baby. So, yung mga yon. Number 2, pakainin ng taba si baby. Ito yung mga babies na pinapakain daw ng taba bago siya kumain ng solid food niya. So, yung taba, yun yung magiging first solid food niya. Ang dahilan is para hindi siya maging maselan or para makapagsalita si baby agad. Pero yung pagkain po ng solid food at saka yung pagsasalita, wala pong connection po yun. Pati rin naman yung sa pagiging maselan sa pagkain. So, pamahiin lang, pwedeng sundan, sinasabi ng matanda. Hindi naman masama kung ano. Hindi, meron siyang harmful effect kay baby. Lalo na yung mga raw pork na pinapatry talaga kay baby. Posible kasi na Na merong bakterya yung pork na yon. O kung luto naman din yon, hindi pa kaya ni baby yon. So, huwag niyo na pong sundan yung pagpapakain ng pork kay baby as his or her first solid food. Number 3, ito yung mga pamahiin about breastfeeding na kung pwede lang, huwag niyo na pong sundan. Number 1, yung bawal daw magpadede kapag napagod si mommy or kapag pagod si mommy or kapag galing siya sa trabaho dahil makukuha daw niya yung pagod. Yung baby makukuha niya yung pagod from her or his mom. Hindi po totoo yan, okay? Same lang yung breast milk ni mommy kahit pagod siya. Same lang yung content at hindi po totoo na ipapasa yung pagod through breastfeeding. Wala pong ganon. Isa pa, bawal daw magpadede pag bagong ligo. Ngayon ko lang narinig to ha, meron palang pamahiin na ganito. Bagong ligo, pwedeng pwede, lalong pwedeng pwede. Ang hindi lang siguro pwede yung hindi ka naliligo, yun ang bawal. Kailangan maligo mami, tapos magpa-breastfeed ka. Isa pa, hindi rin totoo na yung isang breast mo is para sa solid food and yung isang mong breast is para sa water. So, pareho lang po yan, okay? Next, pamahiin. Pamahiin daw ito para hindi mahulog or laging malaglag si baby. Pakainin daw ng octopus. Ngayon ko lang din narinig itong pamahiin na to at wala pong katotohanan iyon. Number 5, pamahiin, nagingipin, kaya naman nilalagnat at nagtatae. Meron po akong video about ito, yung explanation kung konektado po ba ito. Pero please, kapag nilagnat si baby, nagdadiarrhea, ipa-check up niyo muna si baby. You have to rule out all the possible causes of fever and loose watery stool bago natin matignan or ma-confirm na nagingipin lang ba ito. Please check my vlog kung paano siya nagiging konektado. Pero ang aking conclusion doon is kailangan munang ma-rule out na hindi talaga infectious yung cause, na wala siyang problem sa kanyang katawan, na hindi niya kailangan maggamot. Number 6, pagputol daw ng pilikmata para humaba yung kanyang pilikmata. Marami akong mga patients or mga tita or tito na yun, nagka-cut daw sila ng pilikmata para humaba. Effective daw, pero huwag niyo na pong gawin, okay? Nasa genetics naman yan. Nasa genes po yan kung hahaba talaga yung pilikmata ni baby. At saka, very delikado. Kasi ka-cut mo yun, maggagamit ka ng scissors, eh, paano kung nakat mo yung kung hindi dapat makat dyan? Kaya matusok si baby, di ba? Huwag niyo na po sanang gawin yon. Next, ang hindi pagpapaligo kay baby tuwing Biyernes. Narinig ko na itong pamahiin na ito nung nag-training pa ako. At natatawa po ako kasi syempre ang sagot ko, opo, araw-araw. And then hanggang ngayon, naririnig ko pa din. Tapos sinearch ko kung bakit.
Yun nga, dahil para nakakamalas daw yung pagpapaligo kay baby every Friday. Meron pa nga every Tuesday. So parang hindi ka pwedeng maligo ng Tuesday and Friday para hindi daw magkasakit si baby, etc. Pero please, mommy, daddies, lola, lolo, hindi po totoo yun. Araw-araw, pwede pong maligo si baby, lalo na ang klima natin ay mainit. As much as possible, everyday naliligo si baby para iwas infection din. Hindi po siya nakakapitan ng kung anumang germs sa katawan. Next, pamahiin is yung paggamit ng bigkis. At marami pong dahilan ang pamahiin na to kung bakit gusto ng mga matatanda na magbigkis si baby. Isa na yung para hindi lumaki yung tiyan, o kaya para walang luslos dun sa umbilical stump niya, para daw sumeksi, which is hindi po totoo. Maraming mga ano dyan, mga nagko-comment na hindi po, kahit kayo po nung bata po kayo, ginamitan po kayo ng mami nyo. Hindi po ako binikisan ni mami. At hindi rin po ako nagbibigkis sa aking mga anak. Okay naman din ang tiyan at wala namang luslos. Sa mga may luslos or yung umbilical hernia, hindi nyo na rin po kailangan maglagay ng bigkis. Please. Mawawala din yan at age 1 to 2 years old. At kapag nandyan pa, doon po tayo nagre-refer sa surgery for possible operation. Especially, wag po kayo maglalagay ng piso, tapos may bigkis, tapos ilalagay nyo doon sa pusod. Naku, pwede magnana po yun dahil marumi po ang barya. Next is pagpapainom daw ng tubig kapag sinisinok si baby. So, kapag sininok si baby, ang gagawin lang is padigayin or painumin ng breast milk or padidiin. Or pwede naman na buhatin niya siya, i-change niya yung position niya, at hayaan niya po siyang dumighay. So kapag sinisinok si baby, ibig sabihin, meron lang hangin sa loob. So, hayaan niyo lang siyang dumighay at wala po kayong ipapainom po sa kanya. Meron naman pamahiin na maglalagay daw kayo ng sinulid dito. So, pwede niyo sundan yon. Wala naman ako, hindi naman ako against doon as long as walang laway. Kasi yung iba binibigyan nila ng laway. Pero hindi rin po totoo nakakawala ng sinok yun, ha? Allowed lang sa akin dahil hindi naman siya harmful kay baby. Pero ang pagpapainom ng water, yun, that's harmful. Kaya the possibility na ma-water intoxicate si baby is very high. Next, pamahiin. Ito, nakaka-trigger to sa mga parents dahil marami pa rin naniniwala sa aceite manzanilla. Next is pagpapahid ng manzanilla kapag may kabag si baby. Hintayin ko po yung mga nagko-comment na yung baby ko laki manzanilla at naging okay naman siya. That's good. Pero kasi yung mga sinasabihan ko nito na hindi naman talaga kailangan, yun, bibili pa ng manzanilla para sa kabag ni baby. Yung iba kasi nagkakaroon talaga ng irritant dermatitis. So, papakita ko po yung picture kung anong itsura ng irritant dermatitis caused by applying manzanilla sa tiyan ni baby. So, kasi may mga babies na hindi hiyang dito at may mga babies na very sensitive pa ang skin.
So, kapag kinakabag si baby, meron tayong pinapainom or meron tayong pwedeng gawin. Yung massage, pwede rin yon. Yung pagtap sa likod, yung pag-change ng position ni baby, yung pagpapadighay kay baby. Pero manzanilla, hindi po rin na-recommend yan. Personally, hindi ko po siya ina-advise at hindi ko siya nire-recommend. Yung may mga parents na naggagamit pa rin ng manzanilla, okay naman si baby, okay naman yung balat. Yung balat niya, good for you. Pero kung mag-i-start, kung first time mom ka at you would ask me kung i-recommend ko siya, no. Hindi po ang sagot ko dyan. Kung nakatulong po sa ito, please like, share, and subscribe. Yun lang. Thank you.